Sa teorya, mayroong apat na estilo ng pagpapalaki ng magulang. Ang mga magulang na authoritarian ay mahigpit at gusto nilang sundin ng mga bata ang mga utos nila nang hindi iniisip ang opinyon ng bata. Ang mga magulang na permisibo ay maaalalahanin at mahal ang kanilang anak, pero hindi sila mahigpit. Wala silang mga patakaran. Ang mga magulang na may awtoritatibo ay mahigpit pero maaalalahanin. Tinuturuan nila ang anak nilang magkaibang bagay pero may mga limitasyon. Ang mga magulang na hindi nakikialam ay hindi nagpapakita ng malasakit sa kanilang anak at kadalasan ay hindi sila nakikialam sa buhay ng anak. Mayroon ding isang ikalimang estilo na inisip ng iba, pero tatalakayin natin ito mamaya. Ang mga estilo ng pagpapalaki ng magulang ay nag-iiba mula sa pagiging mahigpit at mahigpit hanggang sa pagpapahintulot ng ganap na kalayaan at mula sa pagiging malamig at hindi nakikialam hanggang sa pagiging maaalalahanin at mapagmahal. Ang pagpapalaki ng mga magulang na authoritarian. Si Sarah ay may mga magulang na authoritarian. Mahal siya ng kanyang mga magulang pero naniniwala sila na mahalaga ang mahigpit na mga patakaran para matutunan ni Sarah kung paano maging mabuting bata at makisama sa lipunan. Kung si Sarah ay umiiyak, pinapaalis siya ng mga magulang niya at pinapatigil. Kung siya ay sumagot, ipapadala siya sa sulok para mag-time out. Kung nakakalimot siyang gawin ang kanyang mga gawain sa bahay, hindi siya papayagan maglaro. Natutunan ni Sarah na itago ang kanyang nararamdaman at sundin ang mga utos para lang mahalin siya ng mga magulang at hindi sila magalit. Naging masunurin siya. Pero dahil hindi siya pinayagan ng mga magulang niyang magdesisyon para sa sarili o sundin ang kanyang mga gusto, hindi niya alam kung anong talagang gusto niya paglaki niya. Nagsimula siyang mabuhay ng isang buhay na mukhang maganda para sa kanyang mga magulang at sa lipunan, pero baka hindi siya masaya sa kalooban. Ang pagpapalaki ng mga magulang na permisibo. Ang mga magulang ni Peter ay permisibo. Mahal nila si Peter at naniniwala sila na dapat nilang ibigay ang lahat ng gusto ni Peter, bigyan siya ng kalayaan at hindi kailanman magsabi ng hindi. Si Peter ay may buong kontrol sa kanyang mga magulang at nakukuha niya ang lahat ng gusto niya. Kung hindi niya gustong maglakad, magpapakarga siya. Kung gusto niyang kumain ng ice cream, makakain siya. Kung gusto niyang maglaro ng games, maglalaro siya buong gabi. Lumaki si Peter na walang limitasyon at ginagawa ang lahat ng gusto niya. Hindi siya natutong makipag-usap ng maayos o kontrolin ang kanyang emosyon.
Dahil laging nakukuha niya ang lahat ng gusto niya, hindi siya marunong tumanggap ng pagkatalo. Habang siya ay lumalaki, madalas siyang hindi nagpapakita ng magalang at hindi alam kung ano ang kanyang mga hangganan. Ang pagpapalaki ng mga magulang na may awtoritatibo. Si Arthur ay may mga magulang na may awtoritatibo. Mahalaga sa kanila ang mga pangangailangan ni Arthur, ngunit naniniwala sila na kailangan ng bata ng kalayaan sa loob ng mga limitasyon. Si Arthur ay malayang maglaro, pero kapag tapos na siya, kailangan niyang tumulong magayos. Pinapayagan siyang kumain ng ice cream, pero tanging linggo lang. Ang oras ng pagtingin sa screen ay limitado sa 30 minuto araw-araw. May mga pagkakataon ng hindi pagkakasunduan, pero nakikinig ang mga magulang ni Arthur sa kanya at ipinatutupad nila ang mga patakaran. Ngunit hindi sila pumapayag o gumagamit ng gantimpala o parusa. Natutunan ni Arthur na kahit mahirap ang ibang bagay, binibigyan siya ng suporta ng mga magulang niya para malampasan ito. Natutunan niyang magtiis at patuloy na sundin ang kanyang mga interes at hilig. Sa klase, malaya niyang ipinapahayag ang kanyang opinyon sa tamang paraan. Sa mga break, nagpapakita siya ng emosyon at kumikilos ng malaya. Pagdating ng panahon, natutunan niyang tanggapin ang mga patakaran pagkatapos ito talakayin at naipaliwanag sa kanya. Ang pagpapalaki ng mga magulang na hindi nakikialam. Ang mga magulang na hindi nakikialam ay kadalasang hindi bahagi ng buhay ng kanilang anak. Si Nora ay madalas na nakaramdam ng pag-iisa. May kalayaan siyang gawin ang lahat ng nais niya at malikhain siya, pero hindi siya nakakatanggap ng anumang pagmamahal, pansin o atensyon. Natutunan ni Nora na wala talagang halaga ang kanyang ginagawa dahil wala namang may malasakit. Dahil dito, nawalan siya ng tiwala sa sarili at sa ibang tao. Nagiging mahirap para kay Nora ang makipagrelasyon ng maayos at nagkakaroon siya ng negatibong pananaw sa kanyang sarili. Para hindi makaramdam ng hindi karapat-dapat sa pagmamahal, pinipili niyang huwag maramdaman ang anuman. Ang pagpapalaki ng mga magulang na labis na nakikialam. Sa mga nakaraang taon, ang mga magulang na labis na nakikialam sa bawat aspeto ng buhay ng kanilang anak ay tinatawag na ikalimang estilo. Kilala sila bilang snowplows na tinatanggal ang mga hadlang sa buhay ng kanilang mga anak o helicopter na magulang na laging nagmamasid at pinamamahalaan ang bawat galaw ng kanilang anak. Dahil hindi nila pinapayagan ang kanilang anak na gawin ang mga bagay mag-isa, hindi natututo ang mga bata kung paano malampasan ang mga pagsubok mag-isa.
Ayon sa mga pag-aaral, ang mga batang ito ay hindi gustong lutasin ang mga mahihirap na problema, hindi marunong magtiis, at minsan ay nagpapa-procrastinate kapag may kailangang gawin na mahirap. Karamihan sa mga pag-aaral tungkol sa pagpapalaki ng magulang ay batay sa mga self-report at ginawa sa Estados Unidos at Europa. Kaya hindi tiyak kung gaano kalakas ang epekto ng mga obserbasyon na ito sa mga kontroladong eksperimento o sa ibang parte ng mundo. Mga tips para sa mga magulang. Ang apat na estilo ng pagpapalaki ng magulang ay unang ipinakilala ng psychologist na si Diana Baumrind. Para sa magagandang pagpapalaki, sinabi niya na ang balanse ng pag-demand at pagpapakita ng malasakit ay mahalaga. Idagdag na rin ang mga salitang matalino mula kay Maria Montessori na huwag tulungan ang bata sa isang gawain na kaya niyang gawin mag-isa. Kung susundin ito ng mga magulang, malamang na magiging magaling silang magulang. Ano sa palagay mo? Dapat bang may isang partikular na estilo ng pagpapalaki ang mga magulang? O dapat nilang piliin kung ano ang pinakamainam sa isang sitwasyon, basta't hindi nila pabayaan o saktan ang kanilang anak?